Lugar dito sa probinsya po ng Antique, mga ka-farmers, no? Talagang maulan ang gabi ngayon. So for today's video, mag-update lang po ako sa aking mga biik na twelve batch fatteners. So sa mga oras na to, mga ka-farmers, ang oras natin ay alas otso beinte kung di ako magkakamali, ano po. So ako ay nagbigay sa kanila ng feeds hapunan nila. Actually guys, ano to eh, lumalabas guys snacks nila sa gabi kasi uh, nakikita ko kanina mga bandang alas otso. Nagutom sila guys, no, nagutom sila. Kaya ngayon po ay nagbigay ako ng feeds sa kanila, no? So matapos akong naglinis sa kanilang sahig, ayan. At then atin din pong makikita mga ka-farmers, pagkatapos kong naglinis, no, nag-igib pa nga ako ng tubig, no? Nag-igib po ako ng tubig sa puso namin para lang magkaroon ng pundong tubig additional. Panglinis po sa aking babuyan. Kaso nga lang ang problema, ayan, matapos kumain yung iba ay sadyang nagpapahinga ang iba, and then ang iba naman ay kakatapos lang nag-waste, no? So ka-farmers, ngayon ang isa sa mga gusto kong ibahagi sa inyo ang tungkol po sa pre-starter feeds na akin pong nabuksan, no? So ngayon ka-farmers ay ano, uh, nasa ano na sila, pre-starter stage po, and then pangalawang araw simula po nang nagbigay kami ng purga sa mga baboy na to. Ano po? So gamit namin ay ang ivermectin, no? Ivermectin na injectable uh, pamurga, no? And then kaninang umaga nakapagbukas ako mga ka-farmers ng uh, pangatlong sako na ka-farmers, no? Pangatlong sako na na pre-starter, no? Talagang ang bilis guys naubos sa dalawang sako na pre-starter. So ngayon guys ay nakapag-open tayo ng isang sako. Pangatlong sako na, no? Ayan guys, oh. Okay. So sa panahon ngayon sa amin ay sadyang maulan. And then ako po ay nagmo-monitor sa aking mga bab uh, klaseng sistema ang pagmumonitor sa kanila dahil sa ganitong edad po sa mga baboy, no? Disclaimer lang ha, sa akin lang pong sistema ha. Uh, alam naman po ninyong lahat mga ka-farmers na si Dodong Villaran po ay isang backyard hog raiser, no? So ginagawa ko ang pagmumonitor, no, sa aking mga baboy sa aking backyard piggery dahil uh, importante, no, habang ako ay gising, importante po na ako po ay nagmumonitor maliban lang sa oras na ako rin ay nagpapahinga, no? So ngayon, inaalaw ko sarili ko na magsalita uh, dahil uh, gising sila, ano po.
Ayan. So nagbigay ako ng feeds. Pakita ko guys ha. Nagbigay ako ng feeds sa kanila. Ayan, may sobra pa nga ka-farmers ha. Ayan. Ayan, so sasabihin ko lang ang aking uh, side, no. Uh, gusto ko lang ipahayag sa inyo. Meron tayong isang kahag-raiser nagsabi sa akin, ah, ikaw Kuya Dodong, marami kang pinapakain sa iyong baboy, mga, mga biik na yan. Pero hindi naman nagka-problema ang kanilang pag-scouring. Sa akin, nagkakaproblema mga ka-farmers. Ayan. So, pasensya na, hindi ko po na ihanda ang pangalan ng isa nating kahag-raiser na nagparating sa akin ng ganong klaseng komento. Pero ang akin kasing ginagawang ano, uh, sistema, hindi ko sila pinahihintulutan mga ka-farmers, especially po sa mga maliliit na biik, no? So guys, bago ako mag-end sa short live na ito, nais ko lang ipahayag, i-express yung regarding sa tanong ng isa nating, or regarding po sa concern na uh, sinabi sa akin ng isa nating kahag-raiser. Sorry ulit kung hindi ko na banggit yung pangalan. Yung tungkol sa, ang dami ko daw binigay ng feeds, no? Uh, sinabi pa nga doon parang unlimited, parang ganun. And then, hindi naman nagka-problema yung mga baboy ko, okay naman daw. So, so far, ang isang desisyon na or pagpasya na ginawa ko mga ka-farmers ay uh, especially yung eleven piglets dito na maliliit silang naiwalay noon at the age of twenty-third day, no? twenty-three days old since birth. Maliliit, no? Nasabi ko naman sa inyo noon sa dati kong video na five kilos hanggang eight kilos lamang yung akin pong uh, na-check, no? Sa araw ng pagwalay ko sa onse piraso na biik. So maliliit sila. Ang reason kung uh, uh, bakit ko sila ngayon hinahayaan kumain ng marami, pero hindi naman sobra-sobra, no? Talagang ano lang, uh, tinatansya ko ang feeding ko sa kanila mga ka-farmers. So uh, ginagawa ko ang feeding na ito, no? Kahit gabi, kasi nga para makabuelo ang kanilang katawan, no? Lalo na yung mga biik na maliliit kasi kailangan talagang uh, mabigyan ko sila ng ano guys, ng pagkain na kahit wala ako dito sa kanilang area, kasi not all the time naman na ako ay nandito kasi nga syempre nagpapahinga rin tayo, and then meron tayong trabaho sa uh, araw, no? Hindi lang kasi baboy dito ang aking inaatupag, meron pang ibang mga pinagkaabalahan, no? So yan, uh, pag sakali pong ano naman ang kanilang scouring kasi, ang kanilang, I mean pag sakaling basa ang kanilang dumi, uh, binabawasan ko naman. Halimbawa, kaninang umaga, example na lang, kaninang umaga nagbasa ang dumi dahil nga sa mga last two days, last three days na kanilang nakain na talagang marami. Ang ginagawa ko mga ka-farmers ay binabawasan ko ang dami ng feeds na kanilang kinakain. So pag nakita ko, tulad niyan, kung sa Cebuano tawagin butirek. Ibig sabihin butirek guys, the word butirek is yung malalaki ang tiyan. Tingnan mo guys, ano.
Ayan, di ba? Malalaki ang tiyan sa mga biik ko, no? Kasi nga busog sila. So, wala namang kaso kasi nga ano sila eh, uh, wala namang katamlayan na aking na-monitor sa kanila. Okay? So, sa ulitin po ay naka tatlong sako na sila ngayon farmers sa pre-starter, no? Then, yun nga, sa booster naman, three sacks lang ang kanilang nakain. So, bukas siguro guys, mag-a-add pa ako ng isa pang sako guys siguro o dalawa na pre-starter, no? Ayan. So, dito rin, i-ano ko na lang din, isingit ko na lang bago tayo magtapos sa short live na ito. Uh, regarding po pala sa ano, sa binibigay kong feeds sa aking mga baboy na ito. Ito lang guys ha, dito lang tayo sa batch na to, sa twelve batch fatteners na to. Uh, sa feeding program kasi na akin pong sinusundan, twenty-four days kung hindi ako magkakamali, kasi wala akong script, wala akong guide ngayon. Kung hindi ako magkakamali, twenty-four days po ang ano, ang laan sa controlled feeding, no, sa booster, uh, sa pre-starter, no. So ngayon, babasihan ko ang kanilang body weight. Kahit na hindi sila umabot guys ng ano, ng twenty-four to one month, uh, twenty-four days I mean, sa uh, sa pre-starter, uh, babasihan ko na lang yung kilo nila bago tayo mag-shift sa starter, no? Okay? Yan guys, oh, mga dagko tiyan, oh, malalaki ang tiyan. <laughs> Maayong gabi mga ka-farmers, maayong gabi sa tanan, no? Yan. Si Ronald Hasok said hi, good evening. Good evening, sir. Naka-adlibitum. Sabi ni Kabayang Jake Panta, naka-adlibitum feeding po ba yan kay Dodong? Honestly ka-farmers, sir, yes po. No? Ito naman pala, mabanggit ko muna bago tayo magtapos. Yung salitang adlibitum, meron akong isang viewer dyan, no? Meron tayong isang kahagresor nagsabi sa akin na, Dodong Villaran, wala ka namang auto feeder, no? Eh, bakit mo sinabing adlibitum? Kasi para sa mga baguhan lang ha, yung adlibitum kasi palaging may bagong pagkain dyan sa kanilang kainan. Kaya nga, uh, siyempre inaamin ko din yan. Yes, totoo po yan, tama. Wala po akong auto feeder dahil sinadya ko po talaga na hindi po or hindi pa po ako bumili or nag-order online, no? Sinadya ko po na hindi pa po ako nag-order online or bumili man or nagpagawa ng auto feeder. Ganun pa man, uh, kahit na itong aking style sa babuyan is uh, one hundred one percent, aminin natin, traditional na style sa babuyan. Ano po? Okay? So traditional, sa kabila ng pagiging ganitong ano guys, sa kanila, traditional na style, uh, ginagawa ko ang nararapat kong gawin para sa mga baboy, no? Yung pagkain, nandyan.
Tapos sila nandyan. Pag magisingin sila, ay agad yan babalik dito mga ka-farmers, kakain yan. Pero ano ako, medyo panatag ako sa kanila kasi even though merong feeds dyan, no, na naiiwan, uh, hindi po nila iniihian, hindi po nila dinudumihan. Kaya panatag ako na naglagay ako sa mga oras na to. Honestly guys, gabi-gabi ko ginagawa ito. Ano po? Gabi-gabi ko ito ginagawa para sa kanila. So, uh, singit ko lang din sa ibang bagay, sa ibang topic uh, regarding sa pagbigay ng vitamins, hindi pa po sila nabigyan or hindi pa po sila na-injikan ni Dodong Villaran ng Bigsan S P, no? Bigsan S P I mean, injectable vitamins. Kasi nga today is uh, pangalawang araw at pangalawang gabi pa lang po, simula po nang nagpurga kami ng aking pong brand technician. Okay? So samantala mga ka-farmers ay uh, kailangan ko nang mag-silence kasi nga mag-rest, no? Kasi nga yung aking baboy inahin doon, yung uh, dalawang inahin ay uh, ayan o. Okay? So ang isa nagpapahinga, ang isa ay tumayo kasi nag-waste. Kakaligpit ko lang din sa kanyang dumi. Samantala yung isa doon sa unahan, pinakadulo, ang gilt ko ay nag-het yan guys, no? Pero regarding sa kanya, hindi pa po siya siguro mabibigyan ng A I tomorrow o ano, kasi wala pa ho akong desisyon, pinag-aralan ko pa, no, ang kanya pong kalagayan. Kasi umabot na siya ng ano eh, uh, lampas I mean ng one hundred twenty kilos body weight. Ayan, so sa ulitin po mga ka-farmers, itong aking mga biik ay uh, naka three sacks na po tayo na open, no? Na open natin yung three sacks. Sasagutin ko muna ang uh, sinabi po ng ating kababayan na si, uh, sandali, Peter Sinisi, hello, good evening po. Good evening, bossing. Tignan ko lang ha, saglit lang ha. Jake Panta, salamat po Kuya Dodong sa pagsagot sa aking munting katanungan. Magandang gabi po from Albuera, Leyte. Mabuhay ka, kabayan, happy farming. Mas mabuhay po kayo mga ka-hog raisers ko, no? Mas mabuhay kayo mga supporters. Daghang salamat sa inyong suporta sa ako, ha? Maraming salamat sa inyo. Ayan, tulog na sila, no? Hmm, ang iba tulog na, oh. Kaya I need to silence now, ha? Crisologo, hi, how are you? Okay. Aha. Crisologo, how how are you today, Inday? Mayong gabi, sir. Mga boss, mayong gabi. Okay. So dito ka farmers, gusto ko lang sabihin na itong aking pong mga biik na to ay uh, hinahayaan ko lang silang mabusog, ha?
Hindi ko sila pinapabayaan sa kabila ng aking pagiging uh, backyard, small backyard hog raiser. Okay, sa akin po mga baboy, kasama ko po ang Pigrolac na brand ng feeds. Kasi marami pa rin kasi nagtanong sa akin, no? Ang ginagamit ko pong feeds mga ka-farmers ay Pigrolac brand na feeds po. Simula po nung second batch fatteners ko hanggang ngayon sa twelve batch fatteners. Okay? Okay, maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood mga ka-farmers sa ating short live ngayon. Uh, dalangin ko po sa ating Panginoong Diyos na ang inyong mga alagang kahayupan, hindi lang baboy, kundi lahat po, no, sa inyong mga bawat farm. Sana po magiging maayos ang kalagayan, no, uh, sa ating mga uh, sakahan. Mabuhay po kayong lahat mga ka-farmers. Ulitin ko lang, taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat pala ng mga nag-share sa aking uh, videos, sa akin pong uh, kabilang channel sa Dodong Villaran page. Maraming salamat ha sa mga nag-share, nag-comment. Siyempre sa mga silent viewers dyan, and even though sa mga bashers, I really one hundred percent thank you sa inyong lahat mga ka-farmers ha. Okay, mabuhay po kayong lahat. Bye-bye and God bless. Good night po everyone.